Lakad tayo. Wow. Parang ghost town ah. Okay ah. Lakad tayo sa CBD. Where to go? Where to go? Ayun. Central Business District. Ang CBD. So, parang Makati to. Andito yung mga finance banks. You see? Taxi stand. Yan. Dalawang taxi lang pwede. So, ganito ka organized dito. Kung tatlo kayo, apat, may camera dyan. Yan. Okay. Lagay ko kakanan ako. Balik tanaw tayo ito. Balik tanaw. Ayan. 2:00 pa lang ng hapon. October 2023. Okay. Dito tayo. Ah, dito ako tatawid. Baka maipit tayo. Maxwell. Okay, saan ba ako dapat? Lakad muna tayo. Maxwell Link. Okay. Okay. Ba't hindi mainit ngayon? Siyempre. Parking ng mga bike. Ganda pa ng design. Okay. May hinahanap akong building eh. Saan, saan? Wow! Ito ba yun? Or doon ba yun? Wow. Close up.
May daan na pala dun. Okay. Pwede pala ako mag blue line. Yeah, medyo mainitan eh, pero hindi ganun kainit today. Diyos ko. Sa mga hindi, ang Singapore mainit ha, sa mga hindi nakakaalam, eh, kainan. Makapagmerienda mamaya dyan or mamaya sa Lau Pa Sat. Ah, Lau Pa Sat na lang. Oh. Okay, sarap maglakad. Konti pa tao dahil nagtatrabaho pa. Mamaya, grabe dito. Labasan. Yan ang mga maganda dito. Kainan. Sarap tumambay-tambay. Oh, eto pala. Arkilahan ng... Eh, is it? Arkilahan ng bike, parkingan ng bike. Maganda naman ito. Parking yata ito eh. Maganda naman yung Inside Asia Square. Palagay ko dito ako. Okay. Maglakad sa CBD. Ito yung, baka ito yung building ah. Gold, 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 gold. Ah, ito nga. Ayan. Nice. Mamaya doon ako magme-merienda. Dapat yung puntahan pag nasa Singapore. Malaki yan. Sa loob, kainan. Pause na. Last na. Okay. Let's go. Merienda muna. Merienda muna dito. Yan, ano yan? Tawag dyan, Lau Pa Sat. Sa Shenton Way. Ayan, malaking food court yan. Hindi aircon. Kasi matagal na yan. Okay, let's go. Commerce Street.
Pwede pala ako dun eh. Oh. Bagsik ni Tatang. Nasa gitna. Yan. Central Business District. Alas 3 ng hapon.
As in just wait.
What? Bagsik ah. Tumawid na, green. Isa pa yun.
Eh, don't. Okay, never mind. I get. Because sometimes you are so like overwhelmed, right? You just want to lie down and sleep. Huh? Okay, I'm coming back. Okay, that's good. Okay, that. Just now I went to the Providore.
Okay, let's go.
You know Providore is like the supermarket, but the super high end.
Ikutin mo muna natin bago tayo kumain. Sa gabi, sinasara tong kalye na to. Yan. Mga bandang alas 7 yata. Ayan, kaya may mga... Yan. Sarap dito tumambay sa gabi. Yung satay niya, parang barbecue nila yan. Chicken, pork, beef. I think, no, beef only, not chicken. Oh, okay ah. Geylang Serai. Ah. Mga Malay food yan. Satay ko na. Puro barbecue yan. Sarap. Pero siyempre, pwedeng bumili sa loob. Yan. Yan. Barbecue. Sarado pa. Mamaya, sasarado yan mula doon sa may lumiko na kotse. Ganyan. Maglalagay ng mga table yan, gabi-gabi. Yan. Yan. Oh, yan ang pinaka. Yan.
Tao dyan, Satay Street. Puro Barbecue One Street. Okay. Ikot muna tayo. Yan, yan. Yung mga table niyan. Yan. Daming barbecue. Chicken wings. Sarado pa. Mamaya. Pasukin muna natin to. May beer. Yan, grilled seafood. Ito ba yun? Okay. Ikot muna tayo ng ano, maayos-ayos. Yan. Sole dyan, mga kinainan. Isoli, kainainan mo, isoli mo. Yan. Vietnamese, Indian veggie. What's this? Oh. Hindi ko alam yan. Indian vegetable. Indian. Dami dito. Kailangan mapunta. Mga hindi pa nakapunta dito, punta kayo. Ano dito? Nakakatuwa dito dahil sa dami ng pagkain, pagpipilian. Hindi naman ganun kamahal. Kasi hindi ka kakainan ng tao. Ayan, bago to. Butter and cream. Chinese cuisine. Na next time, i-close up ko. Ayan pala. Grilled fish. Wow. Hook and coffee. Wow, okay to ah. 2015 lang. Eto, Chinese food, noodles. Daming pagpipilian dito. Eto, sarap din. Hong Kong Roasted Delight. Okay. Buttercream. Ikot muna tayo. Ito, nagpe-prepare mga to para mamayang gabi. Kaya sarado pa yan. Mix. Okay, mga ganyan. Mga ganyan. Mga pagkain. Wait. Dito muna tayo. Alas 3 ng hapon, kaya medyo konti pa tao. Iba, nagpapahinga. Yung bakute, parang ano ba yan? Parang kalimutan ko na mamaya. Ayan, oh. Nilalabas, oh, sa kalye. Ayan, oh. Ayan. Sa gabi. Yan. Yan sa gabi. Nagbabarbecue sa kalye. Yan. Yan. Nasa kalye na yan.
Yan. Yan, enjoy yan. Yeah, okay. Kus. Wow, ano to? So, ito ah. Ito, Korean. Wow, masarap to ah. Wow. Hokkien Mee Coffee. Diyan kayo bibili ng mga drinks. Kontrolado dito eh. May, hindi lang lahat pwede magbenta ng drinks. Pag pagkain ka, pagkain ka. Pag drinks ka, drinks ka. Ba, okay ah. May tatak pa. Makapagbaon nga na ito. Cheeseburger. Ah, mura. Okay. Nako. Ano to? Ang daming bago. Hello, yeah. Korean. Ala. Yan. Hindi ganun kamahal. Ano, reasonable na presyo dito. Siyempre, mahal ang ano, renta nila, pero hindi ka naman malulugi. Dim sum. Yan. See, nasa gitna yung bilihan ng drinks. So, oh, surprise, surprise. Ah, eto, Malay food to, sambal rice. Yan, $2 lang, oh, parang 80 pesos. $2, $2. Mga simpleng pagkain. Empanada. Oh, ayan, kabayan. Korean, Pinoy, familiar foods. Tignan natin kung ano luto ngayon. So, embutido. Dito na lang ako kakain. Pero ikot muna ako. Ah, mukhang masarap yun. Nasi lemak yan. Sarap din yan. Indian food. Ikot muna. Lamian, opening stall. Turkish. Kasi sa dami ng pagpipilian dito. Oh my God. Okay. New stall coming soon. Grilled fish.
Kaya nakakatuwa. Eto, meron silang soup. Bahala ka na maghalo-halo ng gulay. Fresh gulay. Ah, see? Ah, yan ang tawag dyan. Yong tofu. Okay na. Doon tayo kay kabayan. Pero, Vietnamese. Kallang Airport. Ah. Okay. Lagay ko na, ikot ko na. Wow, masarap to. Spinach soup. Spinach. Pagkain ni Papay. Masarap to ah. Next time, mapapadalas ako dito eh. Ayan, beverage. Kanina pinasukan natin, doon ako dumaan. Okay. Yan. Tandaan nyo rin. Yan pwede yan, non-halal, mga iba Muslim. Meron ding halal, so nasa na halal. Halal restaurant. Spinach soup. Balik tayo. Yan, staff. Natutulog, nagpapahinga. Kakapagod nga naman. Hindi aircon dito, kaya ang lalaki ng electric fan. Diyos ko, dati dito walang ganyan. Pasok ka, kain, alis. Napakainit. Pero tignan niyo yung mga structure. Yan, siguro 1950s pa to. Tignan natin yung history. Dati may banda dito, nasa gitna. Nawala na rin. Binigyan nila ng space yung banda. Ayan. Ito yung mga itsura niyan dati. Ayan, oh. Ganyan. Nasa kalye lang to. Kaya nga, ikot-ikot lang. Pag napunta kayo dito, ikot-ikot muna. Parang ang gusto niyong bilhan lahat eh. Ah, eto. Pag nasa Singapore kayo, kailangan makain yung chicken rice. Sarap yan. Ano yan? Comfort food. Parang lugaw natin o what. Yan. Sarap yan. Sarap yan. Marami namang masasarap. Kaya lang ano. Tsaka etong lugar na to, malapit sa Marina Bay Sands. Ah, okay. Time to eat.
Labas muna tayo para nakikita nyo. Yan, sa gabi, yung maganda. Hindi ganun kainit. Wow, what is this? Capita Green. Saan ba ako pumunta hapon? Oh, yun. Hey! Nandito pa ba yung Vietnamese barbecue? Tanong, eto ba yun? Ikot muna tayo sa labas. Musang King. Mga dessert. Ha? Ba't may durian? Ah, Tiong Bahru durian. Mahilig sila sa durian. Wow, may durian nga. Oh. Nandito pa ba yun? Aha, wala na. May cheers na. Okay, balik na lang. Isang hit na lang. Isang ikot na lang. Merong masarap na ano dito eh. Parang donut. Makapinalitan na. Fried kway teow. Mukhang wala na nga. Wala na. Wala na. Okay. Yan, kadami. Yan, nakalagay pa kung saan. Okay, cake. Wala. Saka na. Bili na muna tayo. Kain muna. Siyempre sa Pinoy. Break muna tayo. Ayan, pagkain Pinoy. Lahat pamilya. Kayo nang bahala dyan.
One rice po.
Oh, one lang. Yup. Okay. Kape. Oh.
Ubos na. Alis na.
That's all, folks.